Ito'y kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. So mga kaibigan sa Panginoon, mga kapatid, napakahalaga na tayo ay nananalangin na walang patid. Ibig sabihin, huwag natin patirin yung pananalangin sa buhay. Ang ibig sabihin nito ay tuloy-tuloy tayo sa pananalangin, sa pagtawag natin sa Panginoon Diyos. Dapat huwag natin putulin yung connection natin sa Panginoon sapagkat ito yung daan natin para tayo ay makatawag sa Panginoon, para tayo makapanalangin sa Panginoon. Napakahalaga na marami tayong itinatawag sa Panginoon. Sa panahon tayo ay nag-struggle, panalangin ang sagot. Sa panahon na dumadanas tayo ng pagsubok sa buhay,